Top 10 Pangalan ng mga lalaking habulin ng mga bakla. 1. John. 2. Mark. 3. Dave. 4. Carl. 5. Christian. 6. Jerome. 7. Paul. 8. Patrick. 9. Kenneth. 10. Mike. Paalala, aanhin mo ang kayamanan kung matapobre ka naman. May mga tao talaga na umangat lang ng konti, ang baba na ang tingin sa ibang tao. Akala mo ang kinakain niyang kanin ay ginto. Paalala, sa mundong ginagalawan ng tao, tanging mali lang ang napupuna nila. Pero yung hirap, pagod at pagsisikap mo, hindi nila yan nakikita.